Good morning, good morning, good morning guys. Ito, at uh, nasa site ako kasi ito yung araw ng pagbubuhos ng mga flooring nila. Uh, yung flooring ng bahay ay halos natambakan na. So, so guys, ito nasa construction nga ako. So, ito guys yung uh, update ngayon. So, full force na naman ng mga tao. So, ayan na guys, oh. Ayan na mga distribution ng room. So, tatlong room ito guys sa sa ground floor. Ayan, at uh, ayan guys, oh. Uh, start na sila magbuo. So, si si Foreman yan. Uh, pinaglagay ko na ng mga dapat ilagay dyan sa flooring. So, ayun. So, yun. At uh, ito na nga. Ayan na ang flooring. So, guys, ayan o. Oh. So, Richard, malaki pala yung room, ano?
Opo.
Kala ko maliit lang.
Bali ito, pinalaki namin kaunti ito kasi di ba maliit ito, dulo.
O, paliit doon sa dulo eh. Oh.
Bali pinalaki namin kaunti ng siguro mga thirty po na ganyan dinagdag.
Mm. Oh.
Siguro sila.
Feet o centimeter?
Ano lang, mga, mga one feet po.
Ah, almost one feet.
Opo.
So, Chad, ano yung parang may steel one na yun? Yan ba yung, ano ba yan? Yun, oh.
Open ko po yan eh.
Pat.
Yung two point five na ano, pataas sa open para magkakaroon siya ng bintana.
Ah, yan ba yung parang pandila, singawan ng ventilation?
Opo, ventilation.
Oh, so, yung ventilation. Ah, dito may ventilation, dito naman sa harap yung ventilation na dito.
Opo, sa dito lang po sa harap.
Oo, kasi ito nasa loob kasi ano.
Opo. Ito wala problema, may bintana sa harap eh.
Mm. Oo, tama. Ang galing ah. Ayun, full force na naman sila. Maganda na. Tapos guys, yung mga series sila, yan o. Dito lahat yung kuha niyan. Dadaan hanggang doon. Tapos yung pinipwestuhan nila, yan guys, yung septic tank o yung Poso Negro na sinasabi. So, yun.
Ganda na. Makikita na natin na tumatayo ang ating pinagagawang project. So, yan.
Puputulin po yan, sir.
Ah, puputulin to.
Opo, kasi tatamaan po yan ng ano natin.
So, kantong-kanto ba ng foundation?
Yun po, yung poste po natin yan.
Oh.
Bale, yan po yung, yung kahoy na po nakatayo.
Oo. So, kung, kung hindi natin puputulin yan, talaga itutulak yung firewall niyan.
Diyan. Opo. Depende naman, depende naman sa inyo kung pwede putulin, pwede rin hindi.
Sayang, oh. Sayang. Hindi naman namin yan eh.
Opo.
<laughs> Ang problema niya, sayang, oh.
<laughs> Bale, opo.
Mamumulaklak. Sana abutan na.
Babawasan lang natin, babawasan lang natin yung sanga pagka hindi silang, ano, pag hindi natin.
Oh, abo, oo. Siguro, <laughs> abutin pa kaya na summer yan?
Opo, aabutin pa yan.
<laughs> Abutin pa?
Opo, da, da, da pa bunga.
Ang daming bunga eh, oh.
Opo.
Sayang, oh.
Maliliit pa. Eh, may mga namumulaklak pa eh.
Oo nga. Yan nga eh. So, ayan. Ang laki pala. Ngayon ko lang nakita, malaki pala yung lote, ano?
Opo, malaki po sir.
Pakalaki.
Pagka na ano na talaga, doon makikita yan.
So, ito yung pinaka-hallway nila.
Opo, ito po.
Ito.
Bali, ayun po yung pako na yun.
Ito. Hanggang doon.
Opo.
Ayun, may guhit na.
Opo, yun yun. May, may dilaw.
Oh, malaki ano. Hanggang dito ang opening. So, ayun. Chard, di ba ito yung bakal na yan?
Sir,
Ano bang purpose niyan?
yung bakal po. Bali po yung,
Yan ba yung idudugtong na biga papunta dito?
opo, bali po yan ang tie beam natin.
Ah. So, ito yung tie beam, papaka ganito.
Opo. Opo.
So, lahat yan meron, yung apat.
Mayroon po. Yun po yung ano na yan, tie beam natin yan. Yung, yung biga dati nakikita natin na inasimbol dito sa taas.
Mm. Oo.
Bali, binag, binagsak lang namin sa baba.
Mm.
Tapos binuhusan namin yun.
So, pagka nag-tie beam kayo, papunta dito, yan, dyan ikakabit.
Opo. Bali, dudugtong na po siya rito.
Mm.
Pero pagka mabuhusan yun, tatakpan natin yan.
Oo, tama. Hello guys, uh, dito ako naman sa may kabilang lupa kasi dalawang building ito guys, uh, parang kambal building. So ito yung perimeter namin guys. Kita nyo itong itong tali na to. Oh. Isang P na lang pagitan doon sa may punong mangga. So talagang parang delikado. Tapos lalaki ng ugat guys. Oh. Oh. Nakita nyo guys, oh. Oh. Talagang kuan, sisirain niya yung wall pagka nagpader tayo dyan. Kasi hindi lang naman dito ang kuan yan eh. Hanggang doon ang firewall sa labas. So hanggang dito, oh. Ito.
Kaya pag sinilip natin, kuwan pala to, uh, malaki sa may front, tapos pagdating dito sa kuwan, paliit. Kunti lang naman. Paliit siya. Ayan. Oh. Hanggang doon sa may dulo, yung araw. Andun ang muhon. So, kaya pag nagbutas tayo dito, yan. Ito at saka doon, yung isang dulo doon, bubutasan din yan. So ito guys, yung update sa flooring, halos wala, malapit na. Halos lahat mabubuhusan na. So, ayun. At tuloy-tuloy lang sila sa paghalo. So, ayun guys, oh, malapit nang matapos yung isang room. Oh. So, ayun, at uh, teka. So guys, siguro hanggang dito na lang muna po at uh, ako'y uh, babalik na lang sa mga uh, update dito. Pero ito yung huling vlog ko. Siguro uh, next update ko dito, siguro kung may mga, kung okay na yung flooring lahat, tapos may mga division na, at saka second floor na buhos. So siguro yun na lang muna uh, gagawin natin. So for the meantime, uh, ito na muna yung huling uh, kuha ko dito sa construction namin. So muli, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Sana po lagi tayong okay. Bye bye po.